Nandito tayo ngayon sa bukid para mag-monitor ng ating pananim.
At kung maganda ba talaga ang binhing DEKALB 8282S.
Meron na bali 6. Anong date na ba ngayon? 9. Bali 5 days. Ika 5 days ng ating mais na DEKALB. DEKALB na 8282S. Ang ganda na, may dahon na agad. Papakita ko sa inyo to para magkaroon kayo ng idea sa pagtanim ng ganitong binhi. Ang binhi pala na ito ay 6 69 ang isang bag. Ang tinanim ko dito is bali isang bag at kalahati. Bali ano lang tong area ko eh, 0.8 kung hindi ako nagkakamali, 0.8. Monitor natin para meron kayong pagbasihan kung sakali kayo ay magtatanim ng DEKALB na 8282S. Ang kagandahan dito ngayon is naalagaan siya ng ulan. Kaya medyo mabilis ang paglaki at sabay-sabay silang sumibol. Abangan natin, i-monitor natin sa mga susunod na linggo para makita ninyo ang kung maganda ba talaga tong DEKALB. Itong DEKALB is ngayon ko lang din nasubukan. Susubukan ko pala ngayon, hindi ko pa siya naitatry. Ang lagi kong tinatanim is Pioneer. Ngayon magdi-DEKALB tayo. Ipapakita ko sa inyo. <laughs>
So yun, abangan nyo na lang ang aking mga susunod na video para sa ating pagmamonitor nitong ating DEKALB na 8282s at para magkaroon kayo ng idea kung maganda ba talaga to o mga pwede maging problema nitong ating binhi na ito. At ituturo ko sa inyo ang mga tamang timing sa pag-abono. At yun, abangan nyo na lang ang ating sunod na video.